Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawa pang Israeli hostages ang pinakawalan ng militanteng grupong Hamas nitong Lunes, October 23. Kinilala ang dalawang matandang babae na sina Nurit Cooper, 79 na taong gulang, at Yocheved Lifshitz, 85 taong gulang. Sa video na mismong inilabas ng Hamas, makikita pang inalalayan ang mga ito at pinapakain bago sila tuluyang palayain. Makikita pang nakipagkamay ang isang bihag sa isang miyembro ng Hamas at sinambit ang salitang salam na isang pagbati na nangangahulugang kapayapaan. Ayon sa grupo, pinalaya ang dalawang bihag dahil sa humanitarian reasons matapos makipagnegosasyon ang bansang Qatar at Egypt. Kinumpirma naman ng Israel Defense Forces na kabilang ang dalawa sa mahigit 200 hostages ng Hamas matapos ang kanilang pag-atake sa naturang bansa mula noong October 7. Positibo ang pulisya na buhay pa ang nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon. Ayon kay Police Regional Office 4A Chief Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, buhay si Camilon at nanatiling nasa bansa. Una nang natukoy ng pulisya ang person of interest sa pagkawala ni Camilon, ngunit hindi pa nito nilalabas ang pagkakakilanlan nito at motibo ng POI upang hindi maapektuhan ang investigasyon. Kaugnay niyan, itinaas na sa 200,000 pesos ang pabuya sa makapagtuturo o makapagbibigay ng impormasyon sa kinaroroonan ni Camilon. Nagmula ang cash reward sa lokal na gobyerno at sa mga negosyante ng Batangas. Huling namataan sa kuha ng CCTV sa isang mall sa Lemery si Camilon at dapat sana'y makikipagkita sa isang kaibigan sa Batangas City, ngunit hindi na ito nakasipot ayon sa ina nito. Si Camilon ay isang kandidata sa nagdaang Miss Grand Philippines 2023 noong Hulyo, kung saan kinatawan nito ang bayan ng Tuy sa Batangas. Walang balak ang Malacañang na ideklarang holiday October 31, saad ni Press Secretary Cheloy Garafil sa Palace Reporters ngayong araw. Base sa abiso mula sa Office of the Executive Secretary, wala umanong planong ideklara ang naturang petsa na papatak sa Martes. Inaasahan pa naman sanang idedeklara ring holiday ang October 31 dahil pinagitnaan ito ng barangay at sangguniang kabataan election sa October 30, Lunes, na una nang inanunsyong holiday at ng Undas sa November 1 at 2 na special non-working days. Samantala, magpapakalat ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ng mahigit 1,400 enforcers sa kasagsagan ng Undas. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, mag-iimplementa sila ng No Leave No Absent Police para matiyak ang presensya ng kanilang mga tauhan sa mga kalsada. Una na rin itong sinuspende ang number coding scheme sa Kamaynilaan sa October 30, November 1 at November 2.
Pumanaw na ang pinakamatandang aso na naitala ng Guinness World Records na si Bobi sa edad na 31. Batay sa tala ng Guinness, namuhay si Bobi sa loob ng 31 taon at 165 araw sa Leiria, Portugal, kung saan nalagpasan nito ang record noong 1939 ng Australian cattle dog na si Bluey na 29 na taong gulang at 5 buwan bago ito mamatay. Inilarawan ng Guinness ang buhay ni Bobi bilang miraculous sa kabila ng life expectancy ng breed nitong sheepdog na karaniwang tumatagal mula 12 hanggang 14 na taon lamang. Ayon sa kumupkop kay Bobi, maraming salik kaya matagal namuhay ang aso gaya ng mapayapang kapaligiran, hindi rin ito kailanman itinali at laging pinapakain ng human food. Nitong buwan ng Mayo, higit 100 katao ang dumalo sa ika-31 kaarawan ni Bobi. Pebrero ng kaparehong taon nang unang idineklara si Bobi bilang world's oldest dog. Para sa Kidlat News Update, Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.